Hiroshi, お前なのか。
Hiroshi da. Tanaka-san, 何があったんだ。
At tagumpay na napasak ng ating mga sundarong mahihirap. Kaya't maraya na kang lahat.
天皇陛下、万歳！万歳！万歳！万歳！万歳！万歳！
Hiroshi, 助けてくれて本当に本当にありがとう。Ngunit, suot mo ang uniforme ng ating hukbo. Isa ka na rin ba sa kanila?
Hindi ko na ibig bang pag-usapan, Tia. Nani o matiranda? Hayaku, kokoro dete, kere na.
Arigato. Yuki, Kyo.
Hiroshi-san, mabuti kang tao. Huwag ka nawang baguhin ang puot dahil sa nangyari sa inyong pamilya.
Pinakawalan ang lahat ng mga ipiniit na mga sibilyang Hapones ng araw ding iyon. Kabilang na ang ama ni Hiroshi. Bitbit sa puso ng ibang mga Hapones na ipiniit ang suklam sa naganap sa kanila kung kaya't ang iba sa kanila ay gumante sa mga hindi nila kalahi.
そうだ。こいつらがやった仕打ちをそのままやり返そう。
Kasisimula pa lamang ng digmaan, ngunit napuno na agad ng puot ang puso ng karamihan. Ang lahat ng mga Amerikano, sibilyan o hindi, ay kanilang hinuhuli at ikinukulong. Kasama ng kanilang mga Pilipinong konstabularyo at mga sundalo.
貴様らは敵だ。殺されて当然だ。死ね！
Tunay na nagbago na nga ang lahat sa bayang ito.